So, what's up mga keepers? Good morning. Ano, isda natin dito. Then yung PKBM dito, nung sa tropa natin kay Aaron yan. Oh. Umiikot na naman. Sobrang tanda na kasi nito eh. Yan oh. Kaya, naikot na. Ganyan talaga ang fish keeper. Di na iiwasan ang namamatay ng isda. Sinusundot pa kahit papatay na. Sobrang tanda na kasi oh. Then, itong mga GBT natin available. Ito yung available natin na GBT. Baka may gusto dyan. Ano, mga short body. Mga juby size. Then ito, mayroon tayo for take all. Ito mga maliit natin. Tuxedo short body. Ano. Update natin kay Aaron to. Sa tropa kasi natin tong pina to dito. Yan o, PKB mo. Mga GBT, yan. GBT. Yan, may mga fry ng full gold ngayon eh. Dito. Maglagay tayo, may mga fry dyan ng full gold. Dyan. Mga fry. Ito yung natin, oh, yun oh. Eh, isang bagsak muna. Malman.